And now, paano nga ba natin uh, i-handle itong mga kaso natin ng demonic obsession and oppression? Pag sinabing obsession, panini, uh, pambubuyo, ginagambala ang isip, and then oppression ay merong physical na pag-atake ang kaaway. So demonic obsession, pag sinabi natin obsession, ito yung intense, sudden, persistent, ongoing and uncontrollable attack on the mind of the person parang hindi ka makawala, may gumagambala sa iyong isip, no? May mga random and obsessive thoughts that do though open absurd are so intense that the victim is unable to free himself, parang hindi ka makawala, no? Para kang nakakulong, no? May mga taong ganyan, parang kinukulong yung kanilang isip ng demonyo, no? Hostage, no? To the devil, ang tawag natin yan. May mga visual and auditory hallucinations, may nakikita, may nadidinig, nararanasan niya na hindi naman nakikita at hindi naman na ng iba. At according to Father Francesco Bamonte, siya po isang exorcist ng Diocese of Rome. Nung no, sabi niya, karakteristik niyang obsession is thoughts and impulses that urge people to harm others. Manakit. No, yung kaisipan na manakit ng kapwa. O kaya, make people think that only a pact with Satan can get them out of their troubles or bring them success. Yung pagkakaroon ng ugnayan, pagkakaroon ng uh, tinatawag natin kasunduan no, sa kaaway, ay magbibigay sa kanila ng uh, tagumpay sa kanilang buhay kayamanan at makapagpapalaya sa kanila sa anumang kanilang dinadana sa buhay Yun, they they are thinking of that and then thoughts to profane the eucharist may mga taong ganyan, no yung pag uh, uh, pagpambabastos sa Eucharistia. and then ito rin no bahagi ng demonic obsession ginulo ng demonyong isip ng tao and in the end nag ng suicide, nagpakamatay. Kasi parang may bumubulong, no? magpakamatay ka, kitilin mo ang iyong buhay. So gawa yan ng haaway. And then also, ay ginagambala din ang pagtulog ng tao. May mga panaginip, may mga bangungot na nagiging dahilan. Bakit hindi nagkakaroon ng maayos na tulog ang tao, nagbibigay ng takot, nagbibigay ng taramba sa kanyang buhay. No? So yan, no? parang may dumagagan. So, bahagi din yan. Or included here is the compulsive nature of habitual sin. Ibig sabihin po niyan, meron kang kasalanan na gusto mo nang iwanan, gusto mo nang iwasan, pero ang hirap mong uh, bitiwan. No? Gusto mo nang makalaya sa kasalanan na ito, pero napakahirap. No? Sa mga oras na lalakad ka na pasulong, parang may humihila sa pababa. No? So, yun yun. That's the uh, habitual uh, yung compulsive nature of habitual sin. Some, someone or something is pulling you down para hindi ka lumago at hindi ka magtagumpay sa kagustuhan mo na makalaya sa kasalanan. Yun yung demonic obsession. Now, when we comes when we call when we say demonic oppression, so eto naman yung pwedeng in a form of external physical attack, may physical silang pag-atake, may sakit na nararanasan, nagawa ng kaaway. Kung yung kanina, ang inaatake niya is isip, that's obsession or pambubuyo, ito naman ngayon is, namimisikal na siya, nang na siya physically. Pupwedeng sa kalusugan, no may mga kaso po tayo na ganyan, na ang demonyo can also provoke sickness. May mga tao na, marami ng mga doktor ang pinuntahan, nagpa-laboratory examinations, Nagpa-ultrasound, nagpa-MRI, magagaling na doktor na ang mga pinuntahan, pero unti-unting nagde-deteriorate yung kanilang kalusugan. Hindi ma-detect uh, hindi ma o hindi ma-identify ng doktor kung ano ba talaga ang kanilang karamdaman. Pati mga gamot, parang walang epekto. Unti-unting uh, ang kalusugan ay bumabagsak. So, pwedeng because the person is being attacked by the enemy. Oppression, tawag natin dyan. Oppression sa pamamagitan ng health. Marami po tayong ganyan sa Bible, di ba? May mga tao sa Biblia na ang kanilang sakit, ang kanilang karamdaman ay hindi lang talaga natural na karamdaman, kundi karamdaman na gawa ng demonyo. Yung pinagaling ni Jesus na babaeng kukot, alam naman natin yung kanyang pagkakukot, ay hindi lang natural na karamdaman, kundi karamdaman gawa ng demonyo. Pangalawa, meron din yung the mute and the deaf, no? yung kanyang pagkapipi, pagkautal, pagkabingi, hindi lang talaga natural na pagkautal at pagkabingi, kundi ito'y gawa ng demonyo. Kaya ang tawag natin yan is oppression sa pamamagitan ng health. Inaatake ang kalusugan ng tao. Pag sinabi natin demonic oppression, ito'y paniniil ng demonyo. Number one, particular sa kalusugan ng tao. Meron po tayong question mula po sa ating Facebook Live, no? sa ating uh, uh, programa, mula po kay... Uh, Salome Guevara, no sabi po niya dito, no good afternoon Reverend Father Daniel. Asko po, totoo po ba yung tinatawag nila na galaw tao na kahit po ipagamot ay 'di gumagaling at ano po ba ang dapat gawin upang mawala ito? Ito po yung sinasabi natin, no yung galaw tao, ito yung tinatawag nating demonic oppression. Kasi ang demonic oppression, puwede siya na directly Or indirectly, dalawang klase po yan, ha? Pag sinabi natin directly, direkta ang demonyo, nagbibigay ng sakit, nagbibigay ng karamdaman sa tao. Pwede rin namang indirectly na sa pamamagitan ng ibang tao, pwedeng magkaroon ng sakit yung isang tao dahil sa inggit, dahil sa galit, no? Kumbaga, kumonsulta, humingi ng tulong sa isang taong mayroong kapangyarihan na tinatawag nating black magic o kapangyarihang itim na mula sa demonyo para bigyan ng sakit o karamdaman ang isang tao. And therefore, the nature nung sakit na ito is something spiritual, something demonic. Kaya kahit na magpa-doktor ka, na magpa-doktor, ano klaseng gamot ang ibigay sa iyo, walang nangyayari. Nung no, nagiging ineffective yung mga medicine kasi ang iyong sakit ay pwedeng nga, gawa ng demonyo through galaw tao. So ibig sabihin, kailangan mong gamitin dyan na means para ikaw ay gumaling, para ito ay dumala, lumaya, lumama, lumaya. Ay yung tinatawag nating mga spiritual means. Nomamaya pag-usapan natin, ano ba yung mga spiritual means para tayo gumaling mula sa demonic obsession and demonic oppression. Kaya ang sagot po natin dyan, kaya Asalome Guevara totoo po na may galaw tao. Yan po ay gawa ng demonyo, gawa ng kaawa. It is something spiritual. No? Kaya kailangan ang ating mga gagamiting means ay something spiritual din para malabanan at para gumaling yung tao na experience ng demonic oppression through help or yung mga galaw tao na yan. Okay? So tayo po ay magpapatuloy. Ah, pangalawa, na pwede rin nilang gambalain sa tao yung tinatawag nating relationships. Ugnayan. No, ibig sabihin, ang demonyo po pwede rin siyang mag-cause ng pagkasira. No? pagkasira ng ugnayan sa pamilya, sa mga mag-asawa. No? Lalo na yan. Lalo na ngayon, no? ang gusto ng demonyo, sirain ang pamilya. No? Sirain ang sa pamamagitan ng pagsira sa ugnayan ng mag-asawa. Kaya gagawin ng demonyong lahat para masira ang pamilya. Kaya napaka-importante na pangalagaan ang sakramento ng kasal. Sapagkat kapag uh, nawasak o nasira no, itong sakramento na ito, mawawasak din at masisira ang pamilya. So yun, destroys marriages, and then breaks up engagement, foster fights in the families, mga away-away sa pamilya, magkakapamilya, nag-away-away, wala namang mga natural na kadahilanan, bigla-bigla na lang mag-aaway sa pamilya, mga magkakapatid, away-away, magpipinsan, mag-away-away. -away. No, pinahihina nito at pinawasak yung pakikipagkaibigan, no? yung friendships, ending in the desire for isolation. Kaya gugusuhin mo na lang na mapag-isa ka na lang. Kasi yan ang talagang gawain ng demonyo is ihiwalay ang tao sa kanyang kapwa sa pamamagitan ng kaya pag kayo no it will so division kaya nga ang tawag sa demonyo ay jablo iba pag sinabi nating jablo jablo means to divide and to separate kaya bukod sa ang inaatake ng demonyo is kalusugan bukod sa health the devil also attacks relationships family asawa ibigan community mga organizations, mga magkakasama sa opisina. So, lahat ng yan, yan ang kanyang gusto is sirain at wasakin. Kaya, part yan ng demonic oppression, no? Relationship. Pangatlo, business. Pwede yan, or job. Yung iyong uh, financial stability, no? O pwede rin uh, gambalain ng demonyo, yung uh, kabuhayan ng tao, no? It includes impossibility to find work. Hindi ka makahanap ng trabaho. Apply ka ng apply. Dahan mo nang pinag-applyan. So, wala lang. Parang walang nangyayari. No? Or, when it seems that a job offer is certain, no? kung baga parang inaasahan mo na ito, makukuha ka na dito. And then, eventually, wala din. Bumagsak din. No? And then, yung mga wealthy, suddenly forced into poverty, business started to fail, bumabagsak yung negosyo, bumabagsak yung business, yung employed nawawalan ng trabaho at laging walang kadahilanan. So walang explanation. Kasi po ginagambala ng demonyo ang economic status o financial stability ng yung buhay. So kaya tatlo yan ha. Yung health, kalusugan. Pangalawa, ugnayan, relationship. And then pangatlo, yung financial or economic condition ng tao. So pwede yan. And then, ayan enjoyment of life. Hindi mo na ma yung buhay. Parang walang galak. No? Kung gusto mo na lang, lagi ka na lang malungkot sa buhay. So kasi ang demonyo ang nagbibigay ng kalungkutan na yan. And then eventually, hahangarin mo na lang na magpakamatay because of despair. So kaya nangyayari, may mga tao na nagkukumit ng suicide. Kaya yun yun. the demonic obsession and demonic oppression. And then, how do we understand? Paano ba natin maunawaan at maintindihan ang uh, galaw no, yung ng demonyo sa ating buhay? Sabi ko nga sa inyo kanina, meron tayong tinatawag na physical attack. No? Pag sinabi nating physical attack, direct, no? directa coming from the devil, directa coming from the enemy. Inaatake ka. Nagkakaroon ka ng sickness. Ayan, no? sakit o karamdaman, gawa ng tinatawag dating infesting spirits. O pwedeng sa bahay, sa puno, sa nature, o tinatawag nating elemental spirits. Laman lupa, engkanto, na matanda ka, na engkanto ka kasi naapakan mo, naihian mo, nasira mo yung bahay nila, etc. So yan po yan. Ang tawag dati is direct physical attack. Dahil nakagawa ka ng ah, nasaktan mo sila, o kung ano man yan, nagambala mo sila, bibigyan ka ng sakit o karamdaman, mamamaga ang paa, lalagnatin, no, namamaga yung ganito, masakit ang ulo. Unang pamamaraan yung direct physical attack. Sabi ko nga po sa inyo kanina, nagbibigay ng sakit at karamdaman yung mga tinatawag nating elemental spirits, mga laman lupa, mga engkanto kapag nakagawa ka ng masama sa kanila. Kaya nga tayong mga Pilipino, ayan, kapag merong pupunta sa isang lugar, nagtabi-tabi po, tabi-tabi po. Actually, ang tabi-tabi po ay isang form of submission. That means, nagsinasabit mo yung sarili mo sa kanila. So, instead of tabi-tabi po, you have to command them, in the name of Jesus, I command you, get away from this place. Instead of saying tabi-tabi po, because this is a form of submission. You submit yourself. Now, eto na, no? Inaatake ang tao sa limang senses natin. Ano-ano yan? Number one, sense of seeing. Eyes no may mga nakikita, oh, may mga nakikita, uh, especially, may nakikita ka na hindi nakikita ng iba. So you are being harassed through the sense of sight, eyes. Pangalawa, ears. O pwede rin yan na nakakarinig ng mga bagay-bagay na hindi naman narinig ng iba. O hindi kaya, may narinig na boses na magpakamatay, saktan si ganito, gawin yung ganyan, hindi ka mahal ng Diyos, hindi ka mahal ng mga magulang mo. So kung pwedeng gamitin ng demonyo itong ating sense of hearing para i-oppress tayo. Kaya napaka-importante na uh, we consecrate no, our uh, sense of hearing and then touch. So minsan, may mga pagkakataon na habang natutulog, mayroong gumagambala sa pamamagitan ng parang may nandadagan. Nangyayari po yan, ano? May humahawak sa kamay, may humahawak sa paa, merong parang dinadaganan ka, merong parang nire-rape. No? Meron po tayong mga cases po na ganyan, ano? Yung sexual harassment during time ng sleeping po nila, no? Ay, nakukubaran, no? yung uh, suot na damit, no? And then, may parang may pumapatong sa kanila. So, we call that yung phenomena ng uh, incubus at succubus no yung uh, sexual harassment coming from the incubus and succubus spirits no so yun touch o kaya meron namang pag pagising may parang mga pasak pasak no may mga ganyan do no, that that's also part of touch no and then smell especially nangyayari ito sa isang infested na lugar no ah uh, nagkakaroon ng mga foul odors, no, sulfuric uh, odor, na kahit anong gawin mo, no, lagyan mo na ng mga pabango, glade, lahat ng yan, parang hindi mawala-wala, no, so pwede yan. O no? kaya, next is yung taste, pwede rin naman yan. Yung pagkain, nagiging unpalatable para doon sa taste buds nung tao. No, of course, gagamitin paraan niya ng demonyo para hindi ka makakain ng maayos. Not because merong COVID, kung hindi Nais na pababain ang iyong kalusugan, no? pahinain ang kalusugan ng tao kapag hindi kumakain. So, yun yung uh, sa iba't ibang senses, no? Attacks on different senses ng tao. Eyes, ears, touch, smell, and taste. And then also, pwede rin yung harassment sa iba't ibang area sa buhay ng tao. No? Number one, pwede rin sa tinatawag nating uh, emotions, no? Pag sinabi natin emotions, nagkakaroon ka ng parang uncaused depression, anger, fear. May bigla ka nalang matatakot, kinakabahan, nagagalit. Because evil spirits can also trigger emotions. Nakakapag-trigger sila ng emotion para magalit ka, para sumabang ang loob mo, para matakot ka. And then in the end, depression. No? So yun. And then pangalawa, aside from emotions, imagination. No, yung ating imagination, nagkakaroon ka ng halimbawa, during time of prayer, pwede yan. Nagkakaroon ng mga immodest image, mga sexual and blasphemous images. Bigla na lamang nagpa-pop up no, sa iyong isip. No, ginagambala ka niyan. O pwede yan. Nagpapasok ang demonyo ng mga images no, sa isip ng tao. And then sleep. Ayan. Pag nating sleep naman, ito yung mga uh, nightmares, mga dreams. No, common team yan sa demonic uh, tinatawag nating harassment. No, yung mga blood, violence, including end of the world scenarios, etc. Parang may kumukuha iyo. So yan, sa sleep yard. And even memory. No, pwede nilang iharas yung ating memory. Sa paanong paraan? Kapag merong uh, masyadong pag-alala sa mga past hurts and traumatic experiences na nagdudulot ng depression sa tao. Kaya we cannot we cannot move forward, we cannot move on kasi parang may humihila sa iyo. Gusto mo nang makalaya, gusto mo nang makawala sa mga mapapait na karanasan na ito, sa mga alaala ng mga lumipas na mga negatibo. Ang kaaway is pilit na ibinabalik sa iyong kaisipan, ibinabalik sa iyong memoria, no? Yung mga negatibong mga bagay-bagay na ito. Kaya ikaw naman, ano ang magiging dulot nito sa iyo? Hatred, unforgiveness. No, itong dalawang to ha? yung hatred and unforgiveness are two of the most powerful forces, no? That keep demons attached to the person. Remember that. No, tandaan po ninyo ito, mga kapanalig, ha? Dalawang powerful forces sa emotions ng tao na nag-aattach ang demonyo, no? Hatred and unforgiveness. Ayan yan ha. Dalawang powerful forces that keep demons attached to the person. Kapag marami kang galit, no? Marami kang uh, hindi pagpapatawad sa iyong puso, no? Yan yung kinakapitan ng demonyo. Sabi nga natin kanina, ito yung mga spiritual openings ng tao. No? And then, aside from memory, pwede rin sa spiritual, kasi the devil can also cause dryness in prayer no? and spiritual desolation as well as spiritual decline. May mga tao na bigla na lang babagsak yung kanilang uh, spiritual na buhay, Dati-dati, nagsisimba, nagdadasal, nagro-rosaryo. ng kamukat-mukat. ay na magsimba, ay na pumasok sa simbahan, ay na magdasal, ay na magrosaryo. No, galit na pag niyayaya mong magsimba. Tapos kung ikaw naman ang kapamilya niya, pag nagsisimba ka, nagagalit iyo, pinaparatangan ka o nag, nagpabibitaw uh, ng mga masakit na salita. Po, pwede yan. No? The devil can cause that. No? Kaya, spiritual aspect, spiritual component. No? So, yun. Kailangan nating balaman at matutunan yan sapagkat bahagi iyan ng tinatawag nating demonic oppression. Kaya sabi ko nga sa inyo kanina, ang topic natin ngayon is how to treat demonic obsession and oppression. Paano ba ang tao makakalaya sa no tinatawag nating pambubuyo ng demonyo, demonic obsession paggambala sa isip ng tao, ng demonyo, at ah, demonic oppression, paniniil ng demonyo sa pamamagitan ng health, relationship, uh, economic condition, enjoyment of life. So, yun. Now, remember that curse is a form of demonic oppression. Sumpa, no? Hulam, baka gilid yan. Spells and curses. Very generic po yan, yung curse na yan. Pag sinabi natin, Curse, ang no, ibig sabihin po niya na curse ay harming others through demonic intervention. Kalanakit, paniniil, pagbibigay ng karamdaman, sakit sa ibang tao sa pamamagitan ng tulong ng demonyo. So, pwede yan. At kadalasan, itong mga sumpa na ito, mga kulam na ito, etc., ay uh, because of the reason of hatred dahil galit dahil naiinggit or you would like to take revenge kaya through a spell no merong curse or spell ay na conjure nung no, spirit sa pamamagitan ng occult practitioners so